Kung ano nga ang masarap ay dapat nga ay tinitimusan. Ay likas nga sa ating mga Batanggenyo na pagka sinabing lomi ay siya, ay pandali na. Matagal ko na nga napapakinig sa Maritesa na dini nga raw ay masarap ang lomi. Kaya naman ngayong araw ng linggo, guna-guna na ang inyong guro ay pwedeng lumarga at talagang aking pinagkapunta-puntahan at nang matimusan ang loming kabalitaan na.
Dini nga lang po ari sa Tingga Itaas, kung ikaw ay taga dini laang rin sa Batangas, ay dini ang daan na rin sa may hyper. Susunin mo ang surusuro at pag nakadaan ka sa sigsag na medyo paahon, lampas laang ng kaunti sa bypass, ikaw ay kumaliwa. Dumiretso ka ay sadya namang matutukoy mo na. Intindihin mo laang aring aking direksyon ay siya ay pandali ka mamaya. Ay tunay naman nga na ang gusto ko riyan sa mga kainan ay ayang malawak ang parking space. Ay kita nyo naman, maski 2 wheels, 4 wheels, ay pati yata 10 wheeler ay kasya eh. Ay pagkakaanglas baga. Ay ari nga ang lumi ni Kakang Emongs, aray lagi ko na laang narinig. Kabalitaang masarap nga. Ay alahoy, ngayon nyo pala ang malalaman kung tunay at ngayon ko pala ang kabatang titimusan. Ay ang kagandahan naman din eh sa Kakang Emong na padali ay napakalawak naman ang harapan. Mahangin rin dahil mapuno ang paligid. Ay pag mga garning lumi, inuuna kong i-check ay ang pupor kong legit. Gawa ng pagka napakakunat, ayan ay peke. Ay awa ng Diyos, din ay mayasang at bracket friendly. Ay umorder nga kami ng lomi at ng chicken chami, ay diniga naman ay anong ang dami ang nakain. Ay patuloy ang pagdating ng tao eh. Ay ayos laang naman at napakaluwag naman, madaming mapipwistuhan. Ay ako nga'y nagpagawa ng sawsawan. Ay kako sa aking kasama, ay ako nga'y ipagawa mo ng sawsawan at baka aring nanonood ay hindi maalam, ay magaling na aring may sawsawan tutorial. Pagsamasamahin nyo lang ang sibuyas, bawang at kalamansi, dagdagan mo ng toyo at nang lalo kang tuyuin. Kung ikaw ay mayangor-yangor, pislatan mo ng sili at ikaw ay sipol mamaya. Ay dini nga sa aking video, maski hindi kaaya-aya ay kailangan nakikita nyong ako'y nasubo. Ay di pa kunwari ay aking hinalu-halo, hinipan-hipan, ay sadya namang nausok-usok pa yan pag inihain. Maya-maya ay pupor. Kita nyo ang laman, ay pagka may sampu ka niyan, pihong masakit ang batok mo mamaya. Talaga nga namang kainaman ang sarap ng lomi na are. Ay paano ko gay paliliwanag? Ay hindi na, be ko pa ipaliliwanag sa iyo, hindi ka rin naman maniniwala. Ay bakit ka naman biglang humuhugot? Ay sa tunay, ay masarap nga, lalo ang sahog, sadyang masarap at may timpla na. Sahog nga niyan ay ang pangkaraniwan na pupur itlog at meatballs laang. Wala namang kakaiba eh, wala namang Dragon Ball diyan. Ay may kakaibang linamnam nga. Gusto ko tuloy magka-segment na aking lilibutin ang mga lumian kung saan at sino ang barangay na may pinakamasarap na lomi. Ikaw gay taga saan? Masarap ga ang lomi sa inyo. Ay ang akin ngang kasama ay umorder ng chicken chame. Ay talagang sabi ko'y pakurot na lang sa iyong manok. Ay talagang kita ko'y ano ngang sarap. Ay sa ngayon ay masasabi ko ay aring Kakang Emongs ang pinakamasarap na lumian na aking napuntahan. Aywan ko lang sa mga susunod. Ay Kakang Emongs, ay ayos ang iyong padali.
Uy, pa-like and follow naman. See you on my next vlog!